Pagkababa pa lang ni Li Wuke, hawak na niya ang puluhan ng kanyang espada at nakangiting aso kay Hong Tianye. Senior Hong, hayaan mong magpakitang gilas ang iyong nakababatang kapatid. Si Hong Tianye naman ay nakakrus pa rin ang mga braso at nakatayo lang. Sige, maglaro ka muna. Titignan kita at magbibigay ng ilang mungkahi kung sakaling pumalpak ka. Matapos makatanggap ng isang spiritual buff mula kay Hong Tianye, lumipad si Li Wuke sa gitna ng mga demonyo at sumugod ng walang sabi-sabi. Ang buong lugar ay umalingawngaw sa tunog ng espada na pumunit sa hangin, na para bang isang malaking bahagi ng atmosfera ay tinanggal. Ang mga nakapangingilabot na hiyawan ay umalingawngaw sa kalangitan at lupa. Ang ilang demonyong natitira na may utak ay nakakita sa tanawing ito, at ang kanilang mga kaluluwa ay lumipad sa siyam na langit. Sino ba iyang naglalaro ng ganito? Sinong tao ang gumagawa ng mga ganitong walang hiyang bagay? Hindi pa kami nakakabawi, ang buong lugar ay uminit na para bang nasusunog. Ang lupa ay bitak-bitak at ang hangin ay naglalabas ng amoy ng pagpatay. Si Hong Tianye naman ay naglabas ng isang cool na teknik na nagpaliyab sa kanyang buhok, mas maliwanag ang kanyang mga mata kaysa sa mga high voltage lamp. Ang mga sigaw ay umalingawngaw saan man, ang bawat demonyo ay nilamon ng kanyang lit hakine niyen ng walang awa. Sa gitna ng mga demonyo, mahigit sampung nasa realm ng combination ay sumigaw, hindi maganda to. Sinusunog niya tayo ng buhay. Kayod mga kapatid. Naglabas sila ng demonic ki na bumalot sa kalangitan, na naglalayong magtulungan upang iligtas ang sitwasyon, ngunit sa loob ng wala pang tatlong minuto, mula sa walong daan libo na demonyong nagtipon, apat na daan libo ang nawala sa usok. Si Li Wuke ay nakatayo sa gilid at pumalakpak. Senior Hong, ang iyong atake ay talagang kahanga-hanga. Hihingi ako ng pahintulot na bumalik at magtirik ng insenso para sa kanila. Walang sinabi si Hong Tianye, ngunit sa kanyang puso ay mayroon siyang napakalaking pagmamalaki. Hehe, labanan ay labanan. Sino ba naman ang may sabi na malas silang makatagpo ako? Kahit gaano pa kahusay ang ating guro, si Hong Tianye pa rin ang pangalawa sa pinakamagaling sa labanan. Pagkatapos ay sinabi niya ng kaswal, tapusin natin to ng mabilis. Huwag nating hayaang pagtawanan tayo ng mundo. Ang sinabi ni Senior ay totoo. Kung mapapahiya ang guro dahil sa atin, magkakasala tayo sa kasaysayan. Pagkatapos ay hinigpitan ni Li Wuke ang mahabang espada at lumipad diretsyo sa pugad ng demonyo, sumugod ng walang humpay. Sa tabi niya, si Hong Tianye ay sumasayaw pa rin ng apoy, bawat tira ay sinusunog ang lahat.
Ang dalawa ay nagtulungan ng walang kahirap-hirap tulad ng isang pares ng mga masasamang Diyos, na naging dahilan upang ang mga demonyo ay mamatay bago pa man sila makasigaw ng ayaw na namin. Sa panig ng Great Chu, ang mga general at sundalo ay nakatulala, na parang nawalan ng dugo. Ang lakas! Ang lakas nila! Ito ba ang mga disipulo ng puting buhok na yon? Masyadong malakas. Kahit ang prinsipe ay nakanganga at pawis na pawis. Akala niya ay lalaban sila ng isang buong araw, ngunit sino ang mag-aakala na ang dalawa ay bababa at maglalaro-laro lang at tapos na ang lahat. Sa kabilang panig, puno ng itim na usok. Ang ilang demonic general ay nanginginig tulad ng mga asong nakakita ng kulog. Anong klaseng mga nilalang ang dalawang taong yun na pumatay sa kalahati ng ating hukbo? Anong nangyayari? Hindi pa man ako nakukuha ang aking mga armas, apat na daan libo na ang namatay. Sumigaw naman ang isa, siguradong umupa ang Great Chu ng mga eksperto. Ngayon ay lumabas sila upang iligtas tayo. Kung hindi natin sila pakikitunguhan, mababigo ang ating plano. Isa pa ang sumabat, hindi mahalaga kung sino sila, ang plano nating sakupin ang Eastern Region ay hindi maaaring mabigo. Kung mabibigo tayo, pagtatawanan tayo ng ibang mga tribo. Naghihintay silang magsimula tayo upang manalo ng mga karapatang magsalita. At pagkatapos ay isa sero itim na figura ang lumabas mula sa itim na usok, ang bawat isa ay nakasuot ng iba't ibang mga sandata na may simbolo ng Lushai. Bawat isa sa kanila ay may iba't ibang uri ng mga armas, mahabang espada, hubog na espada, nunchaku, mace, at bi. Ang itim na ki ay umaalimbukay tulad ng isang tsunami. Lumingon din si Hong Tianye upang tumingin sa direksyon kung saan nagpapakita ng ulo ang mga demonic general, ang mga sulok ng kanyang bibig ay yumuko sa isang malamig na ngiti. Oh! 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 Masaya to, ang mga huling boss ay nagpapakita na ngayon. Alam din nila na hayaan muna akong lumaban hanggang sa magsawa bago sila pumunta para magsilbing suporta. Sa lalong madaling panahon, sa kalangitan, hindi ulap ang lumitaw, kundi sampung malalaking figura na naglalabas ng madilim na ki. Lahat sila ay demonic generals sa realm ng Great Ascension. Isang lalaki na may mainitin ang ulo, na may hawak na malaking itim na sibat na kasing laki ng post ng bahay ay sumugod sa dalawang tao. Kumain kayo ng paghihirap. Mga bata!
Si Li Wuke naman, ay hindi lamang hindi natakot kundi nagningning pa ang mga mata na para bang nakahanap ng ginto. Mabuti, susubukan ko ang aking mga kasanayan. Pagkatapos ay iwinasiwas niya ang kanyang espada at bumagsak, na pinuputol ang mga sound wave at pumunit pa sa spatial dimension at damdamin. Ang espada ay dumiretso sa mukha ng lilang buhok na demonyo, na pinuputol ang malaking sibat na kanyang hawak sa dalawang piraso na para bang pinuputol ang toothpick. Sumabog ang isang butas ng dugo sa kanyang dibdib. Ang loob ng demonic general ay nabigla. Ano to? Ang mga taong nasa realm ng combination ay hindi man lang kumurap habang pinapalo ako. Mali ba ang libro ng pagsasanay na pinag-aralan namin? Ngunit bago pa man siya makatakbo, iwinasiwas ni Li Wuke ang kanyang pangalawang espada. Ah, hindi ka pa pala patay. Paumanhin, huhugutan kita ng isa pa. At sa gayon ang pangalawang espada ay lumabas, mas malakas pa kaysa sa una. Ang tunog ay parang kulog na dumadagundong sa kalangitan. Bago pa man makaiyak ang demonic general, naging alikabok na siya, na tinanggal sa sistema ng mga nilalang. Ang siyam na demonic generals na natitira ay nakatayo tulala, ang kanilang mga bibig ay nakabukas ngunit walang tunog na lumalabas. Ano to, Nay? Isang tao lang sa realm ng combination ang pumutol sa isang Great Ascension Realm para maging pulbos. Sa loob ng libu-libong taon, hindi nakapagbigay ng isang anak ang Minyuan, ngunit ngayon ay nakatagpo tayo kaagad ng dalawa. Sa panig naman ng Great Chu, mula sa prinsipe hanggang sa mga general, lahat sila ay nagtahimik, ang kanilang mga bibig ay nakabukas at tanging ang isang paungusap na lamang ang kanilang nasabi, ang lakas. Napakalakas! Si Li Wuke ay masayang sumigaw at iwinasiwas ang kanyang espada upang sumugod sa mukha ng susunod na demonyo nang walang anumang pag-aalinlangan. Ama niya, ang pagputol nito ay napakasarap. Sumigaw din ang demonyong may hawak ng trident. Sa kabilang panig, ang isang pangkat ng mga demonic general ay hindi rin nagpahuli na naglabas ng mga atake na parang takot silang hindi malalaman ng sinuman kung sino sila. Ang demonic ki ay tumaas sa kalangitan, na bumabalot sa buong tagpo na parang isang bagyo noong Hulyo. Sa una ay masigasig pa sila, ngunit nang makita nila ang siyam na daloy ng masamang enerhiya na pumapalo sa kanilang mga mukha na parang latigo, napagtanto ni Li Wuke na nagpakita na siya ng masyadong maraming lakas ng loob ngayon. O dapat niyang subukang gamitin ang demonyong dugo sa kanyang katawan.
Sa sandaling iyon na ang sitwasyon ay handa nang lumipat mula sa kritikal patungo sa magulo, ang temperatura ay tumaas ng biglaan. Isang asul na apoy ang lumitaw at winasak ang mga demonyo na parang basura. Si Hong Tianye ay walang sinabi, bahagya lang niyang iwinagayway ang kanyang manggas at ang asul na apoy ay lumabas, na sinunog ang mga demonic general sa mga abo. Sa sandaling lumitaw ang Than Nya Lu Leseha, anim na demonyo ang sumigaw at gumulong sa lupa, na naging abo pagkaraan ng ilang segundo, na nawala na parang usok sa kusina. Matapos makita ang kanilang mga kasamahan na naging usok, ang lilang buhok na demonyo ay muling nagalit. Babayaran mo to, babaeng tao. Sa trident, ang pamatay na ki ay bumulwak, at ang langit at lupa ay namutla rin. Si Li Wuke ay nagsimulang pawisan ng malamig, tahimik na lumayo ng ilang daang metro. Ang dalawang demonic general ay nakita ito at nagmadali rin sa pinangyarihan, na ipinapakita ang kanilang mga sarili na parang nagdiriwang sila ng tagumpay. Ngayon ka lang natakot. Huli na. Tapos na. Bulong ni Li Wuke sa pamamagitan ng naggangalit na mga ngipin, na umatras ng ilang daang metro pa, handang tumalon sakaling may mangyari. Ngunit pumasok din si Hong Tianye sa larangan ng digmaan nang hindi nangangailangan ng background music. Umalis kayo, o maghanda kayong mamatay, kayong mga basura. Ang pagpatay na ki ay sumabog sa kalangitan at sumugod, na winasak ang lahat. Pagkatapos ay dali-dali siyang pumitik sa kawalan, at sa gayon ang isang grupo ng itim na apoy mula sa kung saan ay lumitaw. Ang itim na apoy na ito ay hindi katulad ng iba, bawat sweep nito ay sumisipsip ng lahat. Ang mga demonyo ay hindi pa man nakakapagmura ay nilamon na, hindi man lang nakabibigkas ng kahit isang hikab. Ang dalawang demonic general sa late stage ng Great Ascension na nakatayo sa malapit ay hindi pa man natatapos ang salitang i hindi ay nilamon na ng itim na apoy na walang iniwang bakas. Ang lilang buhok na demonic general ay bahagyang mas matagal na buhay, ngunit pinahaba lamang nito ang kanyang paghihirap. Nagwasiwas siya ng sibat ng walang taros, naglalabas ng isang bunto ng kulay abong kidlat na akala niya ay napakahusay, ngunit hindi inaasahan na ang kidlat ay hinihigop ng itim na apoy nang hindi nag-iwan ng kahit isang strand ng usok. Ang lilang buhok na demonic general ay nakatayo tulala na parang isang rebulto, sumisigaw sa kanyang puso, hindi ito maaari. Sa sandaling ito na lang siya natakot at nagsimulang maawa sa kanyang sarili. Agad siyang tumalikod at nagplano na umalis, ngunit huli na para tumakbo sa pagkakataong ito. Hindi lamang nito kinakain ang laman, kundi pati na rin ang kaluluwa, kumakain hanggang sa mga alaala ng pagkabata. Ah!
Sumigaw siya ng ilang beses at sa gayon ang lilang buhok na demonic general ay naging aburin, tapos na ang pelikula sa ilang sandali. Ang mga demonyong natitira ay hindi na kailangang sabihin. Nahulog sila sa isang malungkot na eksena kung saan hindi sila makatakbo o makapagtago. Bawat sweep ng itim na apoy ay winawasak ang lahat. Sa pagtingin sa larangan ng digmaan, tanging ang hangin na lang ang umiihip na nakakapangilabot sa likod. Sa sandaling ito, ang ekspresyon ni Hong Tianye ay dahan-dahang lumuwag at nagpakita ng isang malamig na ngiti. Ang mga basurang langgam ay nangahas ding ilabas ang kanilang mga ulo. Pagkatapos ay tumingin siya kay Li Wuke, na nagpapanggap pa rin na nag-isip ng malalim at walang sinasabi, at umalis. Sa puntong ito, itinaas ni Li Wuke ang kanyang hinlalaki, at sinabi na parang isa siyang taong may karanasan, kapag nagalit si senior brother, hindi na ito matatalakay. Walang mangangahas na magsalita sa parehong realm. Tunay na isang tunay na disipulo ng guro, iba talaga. Matapos sabihin ang isang desenteng pangungusap, ang kanyang mga mata ay nagningning. Hehe, ngunit kung magkaroon ng pagkakataon na magdebate, gusto ko ring subukan ang laban para malaman kung sino ang unang sisigaw. Biglang nanlamig si Hong Tianye at lumingon ng napakabilis, nakita niya si Li Wuke na tahimik na sumusunod sa kanyang likuran, mahigpit na nakahawak sa kanyang espada. Tumigil siya saglit at bumulong sa kanyang sarili, ha, siguro namamalikmata lang ako. Anong klaseng od ang napakatigas?